Hello, what's up mga kasikat people of Magsaysay nato diri karon sa may Barangay Damayuhan, and atong topic karon, atong content karon is mamalot kita kay na may balutan dinhi sa Daplin sa Dalan sa Barangay Damayuhan.
Sana all.
And atong tilawan karon og unsay lasa sa ilang balot. <laughs> Ug lami ba ni? Kung lami din, go ahead. First ano, di makay tagpalabi og kaog balot do. Naman gyud nang libre nato kagaina si Neil nga Ihara. Shout out nato Neil Ihara. Kainit ba rin ni? Ah, pisti. Oh, sorry. Agay, kainit ba gid ayo? Kung gusto mo balot mga igsoon, labi na tong taga Barangay Villa Pilipa nga walay balot diha sa Barangay San Isidro, Barangay Poblacion, Barangay Tama, Tagkatong. Ani lang mo dinhi sa Barangay Damayuhan na atay balot diri na ay 18 years old. Ang ilang balot mga igsoon, 18 to 30 years old. Pag <laughs> abri mo mulupad na. Ito na ning abrihan. Shout out din nato si Rialinis Nissan. Oh, shout out ha, bantay lang. Saon man ni pagdukdok ani? Ano na lami yung balot oh, nanay ulo. Nanay pako. Pa. Pwede na ni isabong. Ay, ya, kuan man na ah, say tawagan ni. Daw ni man na ah. Magbula-bula mga tong baba na ni. Napoy mga tao nga kung atbang man ni sa barbecuehan, kung gusto nimo ganahag balot, palit mog tiil, nay ulo sa manok, nay tiil sa manok, nay tuhod sa manok, nay ulo sa manok, nay liog sa manok. Gawa lang mo. Ah, uli halang ani kang. Sobra pa pa. Sobra pa gid kahalang ba? Kung di na makaon bitaw. So depende sa tao kung unsaon nila pagkaon klase manok. Shout out din nato ang mga audience dinhi karon.
Wow.
Daghan kita audience. Shout out sa inyo. Pagkaon gyud mo og balot para di mo mamatay. Nakasikat, kaon mo og balot para di mo mamatay. Para sustansya na mo gani sa vitamin E. Huh? Iut. Oh no. <laughs> Lami siya in fairness. Ang ngalan sa balot kay dito sa Kibungsod gingalan mo to siya balot ni Papart. Diri sa Damayan gingalan siya balot ni Mamart. <laughs> Kalang para rin. Ah. Isip ko na may na ni. Oh. Nara, may nag-blurred man ang kamera. Nara oh.
Ah. Yusip. Isa kay gi-molds ang kamera. <laughs> Sabi, nag-mold sa mga kamera. Bitaw, daghang kay salamat sa inyong pagtanaw kung nananaw man galing mo, pag-amping mo, stilan mo.